Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas siyete, maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Matagumpay na ipinagpatuloy ng Bangsamoro Parliament ang session number one one three sa ilalim ng fourth regular session noong November twenty, twenty twenty-five. Sa nasabing sesyon, tinalakay ang mga mambabatas ang isang committee report at apat na panukalang batas na nasa ikalawang pagbasa. Narito ang report. Isa sa mga panukala ang Parliament Bill number forty-seven na naglalayong ireorganisa ang Ministry of Basic, Higher and Technical Education sa pamamagitan ng paghati nito sa apat na hiwalay na ahensya. Sa panukalang ito, lilikhain ng Ministry of Basic Education o M B E, Bangsamoro Commission on Higher Education and Development o B C H E D, Bangsamoro Technical Education and Skills Development Authority o B T E S D A, at Bangsamoro Madaris Education Office upang mas maging malinaw ang mandato at operasyon ng sektor ng edukasyon sa rehiyon. Tinalakay rin ng Parliament Bill number forty-eight na layuning hatiin ng Ministry of Environment, Natural Resources and Energy upang mabuo ang dalawang magkahiwalay na ministeryo, ang Ministry of Environmental and Natural Resources at ang Ministry of Energy. Layon nitong tiyakin na mas tututukan ng bawat ministeryo ang kani-kanilang mandato at mas mapabuti ang pangangalaga sa kapaligiran at pag-unlad ng sektor ng enerhiya. Kabilang din sa mga tinalakay ang Parliament Bill number one zero two na nagmumungkahi ng paghahati sa Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform upang makalikha ng tatlong bagong ahensya, ang Ministry of Agriculture, Ministry of Fisheries and Aquatic Resources at Bangsamoro Agrarian Reform Office. Layunin nitong mapalakas ang sektor ng agrikultura, pangisdaan at agrarian reform sa B A R M M. Samantala, ang Parliament Bill number three nine six ay tinalakay din sa ikalawang pagbasa. Ang panukalang ito ay naglalayong alisin ang none of the above o NOTA option mula sa opisyal na balota ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao bilang bahagi ng pag-amyenda sa Bangsamoro Electoral Code of twenty twenty-three. Bukod sa mga panukalang batas, iniharap din sa plenaryo ang committee report para sa Consolidated Parliament Bills numbers three five three at two five. Nilalayon ng report na ito na magtatag ng Bangsamoro Transitional Justice and Reconciliation Program at ang Bangsamoro Transitional Justice and Reconciliation Commission na tututok sa historical injustices, pagpapalakas ng kapayapaan at pagsasagawa ng mga hakbang tungo sa pangmatagalang pagkakasundo sa rehiyon. Patuloy ang Bangsamoro Parliament sa pagsusulong ng mga reforma at polisiya na magpapalakas sa pamamahala at magpapabuti sa serbisyong pampubliko sa buong B A R M M. Nagpadala ang Ministry of Health ng twenty-five medical workers mula sa I P H O Maguindanao upang ipagpatuloy ang medical assistance para sa mga nasalanta ng Bagyong Tino at Uwan sa Danao City at Sogod, Cebu. Sa courtesy call kay D O H seven Regional Director Doctor Joshua Brillantes, sinabi ni I P H O Maguindanao Chief Doctor Muhammad Arif Bagindali na ang Bangsamoro Government ay handang tumulong at makiramay sa Central Visayas. Binubuo ang team ng eight na doktor at seventeen na nurse na nakapagserbisyo na sa eight hundred ninety-one na pasyente sa mga ospital at community operations. Ayon kay Doctor Bagindali, sanay ang kanilang team sa disaster response at handang tumulong saan man ang kailangan. Inaasahang magsisimula rin ang medical mission ng I P H O Lanao del Sur sa November twenty-three. Nakilahok ang Ministry of Science and Technology sa twenty twenty-five National Science and Technology Week upang palakasin ang kolaborasyon at ugnayan sa larangan ng science, technology and innovation. Tampok sa apat na araw na selebrasyon ang iba't ibang forum, exhibits at aktibidad na nagpakita ng kahalagahan ng S T I sa pagbuo ng matatag at sustainable na komunidad. Itinampok din ng M O S T-assisted M S M Es mula sa Cotabato City, Maguindanao del Norte at Lanao del Sur ang kanilang mga produktong nagdevelop sa tulong ng S T I intervention sa twenty twenty-five Innoventa Techno Bazaar. Ang paglahok na ito ng M O S T ay mahalagang pagkakataon upang matuto ng emerging innovations at makabuo ng mas matibay na partnerships para sa Bangsamoro. Target din ng M O S T na gamitin ang mga natutunang best practices para sa twenty twenty-six Bangsamoro Science and Technology Week. Namahagi ang Ministry of Basic Higher Education ng kabuang nine hundred M B T I-designed armchair sa mga pampublikong paaralan sa Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur nitong November eighteen, twenty twenty-five bilang bahagi ng patuloy na pagpapabuti ng mga pasilidad sa edukasyon ng Bangsamoro. Sa Maguindanao del Norte, tumanggap ng two hundred na upuan ang Pagalungan National High School, habang one hundred naman ang ibinigay sa Madia Integrated School. Sa Maguindanao del Sur, nakakuha ng tig two hundred upuan ang Datong Mantato National High School, Bayhanina S. Sinsuat National High School at Karim National High School. Bukod dito, fourteen na paaralan mula sa Schools Division Office ng Maguindanao del Sur ang tumanggap ng Teacher's Kit at Learner's Kit mula sa M B H T E sa ilalim ng flagship program nitong Project Improved Quality Education in the Bangsamoro Land.
Kabilang sa mga benepisyaryong paaralan ang Bulod Elementary School, Balugo Elementary School, Talapas Elementary School, Maridagao Elementary School, Pagagawan Elementary School, Makatabang Elementary School, Matalam Farm Settlement Elementary School, Lower Baguingad Elementary School, Balungis National High School, Bulyok National High School, Batong Kayo Elementary School, Limbalod Elementary School at Tunggol National High School. Ayon sa M B H T E, ang pamamahagi ng mga upuan at learning kits ay bahagi ng mas malawak na hakbang upang tugunan ang pangangailangan sa mga silid-aralan at paghubog ng mas maayos na kapaligirang pang-edukasyon para sa mga mag-aaral sa Bangsamoro Region. Bilang tugon sa lumalalang banta ng online predators at digital exploitation, mas pinaigting ng Ministry of Social Services and Development ang kampanya nito para sa kaligtasan ng kabataang Bangsamoro sa pamamagitan ng isang online safety orientation para sa five hundred na estudyante ng Agoyao National High School nitong November eighteen, twenty twenty-five. Ang aktibidad ay bahagi ng pagdiriwang ng Bangsamoro Children's Month na may temang Kabataang Bangsamoro, protektahan laban sa printed at online sexual abuse and exploitation. Pagtuturo sa kabataan kung paano maging ligtas sa digital world. Sa orientation, tinalakay ng M S S D ang karapatan ng mga bata sa digital spaces, iba't ibang anyo ng online sexual abuse and exploitation, tamang pag-uulat ng pang-aabuso at wastong responsable at ligtas na paggamit ng internet. Binigyang diin din ang mahalagang papel ng mga magulang, guro, social workers at lokal na pamahalaan sa paggabay sa kabataan upang makaiwas sa panlilinlang, grooming, child trafficking at pagkalat ng child sexual abuse exploitation materials. Karamihan sa mga lumahok ay may mga mag-aaral mula sa grade seven hanggang grade eleven na kabilang sa mga pamilyang naapektuhan ng Marawi Siege at pansamantalang naninirahan sa mga transitional shelters. Ayon sa M S S D, mas mataas ang panganib ng online exploitation sa mga kabataang may limitadong access sa wastong impormasyon at social protection. Namahagi ang ahensya ng mga I E C material ukol sa referral, pathways at reporting mechanisms upang maging gabay sa pagresponde sa mga insidente ng pang-aabuso. Namigay din ang ministry ng tig-isang sako ng bigas at grocery items para makatulong sa pang-araw-araw na pangangailangan ng kanilang pamilya. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa ilang bahagi ng Mindanao ang Tropical Depression Verbena na patuloy na minomonitor ng PAGASA habang nasa loob pa ito ng Philippine Area of Responsibility.
Sa pagtaya ng PAGASA, mananatiling malakas ang ulan at may kalat-kalat na thunderstorm sa ilang lugar sa Mindanao dahil sa mga kaulapan at ulan na hinihilang pababa ng Tropical Depression Verbena. Maaapektuhan ang mga bahagi ng Davao Region, Soccsksargen, kabilang ang Lanao del Sur, Maguindanao del Sur at del Norte, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Maaari pang makaranas ng moderate to heavy rains lalo na sa hapon at gabi, habang nananatiling gumagalaw ang Verbena sa loob ng P A R, bagamat hindi inaasahang tatama ito sa lupain. Pinapayuhan ang mga residente lalo na sa mga mabababang lugar at malapit sa ilog na maging alerto sa posibleng baha at landslide. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas siyete sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Ako po si Yana Sanday ng Bangsamoro Information Office, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.